Ezekiel, Kabanatang 4. Ikaw naman, anak ng tao, kumuha ka ng isang losa at ilagay mo sa harap mo at gumuhit ka sa ibabaw ng isang bayan sa makatuwid bagay ng Jerusalem. At kukubkubin mo at magtayo ka ng mga katibayan sa tapat noon, at maglagay ka ng bunton sa tapat noon. Maglagay ka rin ng mga kampamento sa tapat noon, at mag-umang ka ng mga pangsaksak sa tapat noon sa palibot. At magdala ka ng kawaling bakal, at ilagay mo na pinakakutang bakal sa pagitan mo at ng bayan. At iharap mo ang iyong mukha sa dako niyaon, at makukubkob, at iyong kukubkobin. Ito ang magiging tanda sa sangbahayan ni Israel. Bukod dito'y humiga ka ng patagilid sa iyong kaliwa at ilagay mo ang kasamaan ng sambahayan ni Israel doon, ayon sa bilang ng mga araw na iyong ihihiga roon, magdadanas ka ng kanilang kasamaan. Sapagkat aking itinakda ang mga taon ng kanilang kasamaan upang maging sa iyo'y isang bilang ng mga araw, sa makatuwid bagay 390 araw. Gayon mo dadanasin ang kasamaan ng sangbahayan ni Israel. At muli, pagka iyong natapos ang mga ito, ikaw ay hihiga sa iyong tagilirang kanan, at iyong dadanasin ang kasamaan ng sangbahayan ni Huda. 40 araw, bawat araw ay pinakaisang taon, aking itinakda sa iyo. At iyong ihaharap ang iyong mukha sa pagkubkob ng Jerusalem na may liliskang manggas, at ikaw ay manghuhula laban doon. At narito, ipinaglalagay kita ng lubid, at ikaw ay huwag magpapaliko-liko mula sa isang dako hanggang sa kabila, hanggang sa matupad mo ang mga kaarawan ng iyong pagkubkob. Magdala ka rin ng trigo, at ng sibada, at ng habas, at ng lentehas, at ng meho, at ng ispelta, at ilagay mo sa isang sisidlan, at gawin mong tinapay, ayon sa bilang ng mga araw na iyong ihihiga sa iyong tagiliran, sa makatuwid bagay 390 araw, iyong kakanin yaon.
At ang iyong pagkain na iyong kakanin ay magiging ayon sa timbang, 20 siklo isang araw, araw-araw ay iyong kakanin. At ikaw ay iinom ng tubig ayon sa takal na ika-6 na bahagi ng isang hin, araw-araw ikaw ay iinom. At iyong kakanin parang mga munting tinapay na sibada, at iyong lulutuin sa dumi na galing sa tao sa kanilang paningin. At sinabi ng Panginoon, ganito kakanin ng mga anak ni Israel ang kanilang maruming tinapay sa gitna ng mga bansa na aking pagtatabuyan sa kanila. Nang magkagayoy sinabi ko, Ah, Panginoong Diyos, narito ang aking kaluluwa ay hindi nadumhan, sapagkat mula sa aking kabataan hanggang ngayon ay hindi ako kumain ng namamatay sa sarili, o nilapa ng mga hayop, o pumasok man ang kasuklam-suklam na karne sa aking bibig. Nang magkagayoy sinabi niya sa akin, tingnan mo, ibinigay ko sa iyo'y dumi ng baka na kahalili ng dumi ng tao, at iyong ihahanda ang iyong tinapay sa ibabaw niyaon. Bukod dito'y sinabi niya sa akin, Anak ng tao, narito, aking babaliin ang tungkod ng tinapay sa Jerusalem, at sila'y magsisikain ng tinapay ayon sa timbang, at may pagkatakot, at magsisinom sila ng tubig ayon sa takal, at manglulupaypay, upang sila'y mangailangan ng tinapay at tubig, at manglupaypay na magkakasama, at mangalanta sa kanilang kasamaan.